Abay talaga nga namang dapat ma-excite, matuwang maraming Lakers fans matapos ngang mabenta ang Lakers dito sa kanilang bagong owner na. Well, kung hindi nyo pa nga nababalitaan ay sinabi ni Shams Charania sa report niya kaninang umaga na ibebenta na nga daw ni Jeanie Buss at ng Buss family ang LA Lakers dito nga sa isang tao na si Mark Walter. And well, itong si Mark Walter ay isang CEO ng isang napakalaking kumpanya na kung saan ang asset nga daw ng kumpanyang ito ay aabot sa 325 billion US dollars or kung sa pera natin, i-convert natin ay aabot yan sa 19 trillion pesos. So biglang yaman ng Los Angeles Lakers yung kanilang owner. Kumbaga parang nagkaroon ng unlimited money para nga sa kanilang day-to-day operations, lalo na sa pagsasign ng mga players. Pero hindi dyan na-excite ang maraming fans nang dahil eto ngang si Mark Walter ay ang current owner na ng Dodgers team. Yung Los Angeles Dodgers na I think may idea naman na kayo kung sino yon. And currently sila nga ang reigning World Series champs sa MLB, sa liga na iyon. At ito si Mark Walter ang nagpapatakbo doon. And actually maganda ang kanyang track record. Simula nang nag-take over nga siya at binili niya itong ang Dodgers team na ito. Makikita nyo nga dito ang kanyang accolades since 2012 na talaga nga namang very decorated. Napakagaganda ng kanyang ginawa since nag-take over nga siya. At yan ang kina-excite ng maraming fans patungkol nga sa pagte-take over niya naman dito nga sa team ng Los Angeles Lakers. And actually ang ilan sa mga reporter at analyst ay nag-react nga dito sa balitang ito. Kanilang binigay ang kanilang opinion kung saan unahin natin itong si Kevin O'Connor na lumalabas sa ESPN, kung saan sinabi niya, "Deep pockets for the Luka Doncic era with Mark Walter owning the Los Angeles Lakers." Then isa pang reporter ang nagsabi dito, to put it mildly, hindi niya nga daw ma-imagine na itong si Mark Walter, ang owner ng Dodgers, will let Alex Caruso walk for 4 years and 37 million US dollars. Nang dahil kung hindi nyo alam, ay kilala nga itong si Jeanie Buss. Nagkaroon siya ng reputasyon na being very cheap dito nga sa team ng Los Angeles Lakers. Parang talagang nagtitipid. Pero ngayon nga daw na itong si Mark Walter ang bagong owner na ng Lakers, abay hindi nila ina-expect na gagawin niya nga yan. Kung hindi, sabi nga ng isang anonymous league source dito with ties with the Lakers franchise na "I'm really excited. Now the Lakers will be able to spend like they should spend." At ito namang si Brian Windhorst ay meron ding reaction dyan at ito, pakinggan natin siya.
I would only suspect that the modernization of the Lakers is about to come. And if I were another team, I would not think this is a great development. I think the Lakers Are only going to get more dangerous as an organization with the more resources that are theoretically here about to be poured into it.
So para nga sa kanya ay magiging dangerous pa nga daw ang LA Lakers nang dahil nga sa lalim na ng kanilang resources ngayon nga may bagong owner sila na si Mark Walter. At actually hindi nga lamang yan ang ina-expect na marami na babaguhin na itong bagong owner ng Los Angeles Lakers. Kung hindi from top to bottom nga daw ay talagang magkakaroon ng big changes dito sa LA Lakers. At yan ay changes for the better. So definitely abay dapat ma-excite ang maraming fans patungkol nga sa balitang ito.